And yun na guys, kapag open na tayo ng panibagong savings account sa GoTyme. Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, and for today's video, tuturo naman namin sa inyo kung paano mag-start ng savings sa GoTyme. So, simulan natin. Para sa first step guys, open nyo muna yung inyong GoTyme application. So guys, kung wala pa kayong GoTyme application, pwede nyo itong i-download sa Google Play Store kung kayo Android user and sa App Store kung kayo naman ay iOS user. So guys, sa mga wala pang account sa GoTyme, meron kaming ginawang tutorial para dito. So guys, i-check nyo na lang sa aming YouTube channel and ilalagay ko rin guys yung link sa description and sa comment section ng video na ito. So guys, once na na-open nyo na yung inyong GoTyme app, tap nyo na guys yung GoSave. And then dito guys, makikita nyo na yung mga savings account ninyo. Para makapag-open ng savings account, kailangan meron kayong existing na pera sa inyong GoTyme account. So guys, para makapag-cash in sa GoTyme, meron din kaming ginawang tutorial para dito. So ilalagay ko na lang din yung link sa comment section ng video na ito and sa kanyang description. So guys, para makapag-start ng savings account, tap nyo lang itong plus button. So dito guys sa GoTyme, pwede kayong magkaroon ng up to five savings account. So dito guys, lalagay nyo naman kung para saan yung sinisavings ninyo. So halimbawa para sa travel nyo, lagay nyo lang dito guys is for travel. And kapag okay na guys, tap nyo na yung next. And then dito guys, ilalagay nyo naman kung ilan yung gusto nyong ilagay sa savings account na po-open ninyo. So sa akin guys, lalagay ko is five hundred. So dito guys, any amount is pwede nyong ilagay. So kapag nailagay nyo na yung amount na gusto nyong ilagay, tap nyo na yung open GoSave account. Hintayin nyo lang guys. And yun na guys, kapag open na tayo ng panibagong savings account sa GoTyme. So tap natin guys yung view account dashboard. And then dito guys, makikita nyo na kung ilan yung savings ninyo. And dito nyo rin makikita guys yung kanyang mga interest. So kagaya nito guys, dito sa isa kong savings account. Dito guys, makikita nyo yung mga naging interest nung savings ko and yung mga perang inilagay ko sa savings account ko. Ang maganda pa dito guys, si GoTyme is nagbibigay ng four percent savings interest. So malaki na rin yung guys compared sa ibang mga traditional banks. And halimbawa, nagkaroon ng emergency, gusto nyo nang kunin yung sinavings ninyo, tap nyo lang yung three dots sa right top corner. And then tap nyo guys yung move funds. And then dito guys, se-select nyo lang kung saan nyo ililipat yung pera. So kung gusto nyo guys i-withdraw na yung pera nyo, piliin nyo is yung GoTyme Bank. And then tap nyo yung continue. And then dito guys, ilalagay nyo yung amount na gusto nyong ilipat doon sa GoTyme Bank account ninyo. So for example, five hundred. Then tap nyo guys yung move funds.
And hintayin nyo lang guys. So yun na guys, nakapag-move na tayo ng pera from savings account into our GoTyme Bank account. So pwede natin siya guys i-withdraw. So makita nyo rito guys, funds move. So balik tayo sa ating GoTyme. So yun na guys, ganun lang kasimple mag-move. So safe ba na mag-savings kay GoTyme? Oo naman guys, safe na safe ang inyong pera kay GoTyme. Kasi si GoTyme is registered sa Bangko Sentral ng Pilipinas and ang lahat ng mga deposits dito guys is insured under P D I C. So hindi talaga kayo magkakaproblema. Yun lang guys for today's video. Sana matutunan kayo sa tutorial na ito. At kung nagustuhan niyo yung video na ito, huwag niyo kalimutang i-like, comment, and subscribe para updated kayo sa mga bago naming ilalabas na mga video. Salamat guys sa panonood. Ingat kayo.